Ang ating DearTropa.
Yes, ang ating Dear Tropa.
At meron tayong letter sender, si Ellen.
Ang ating letter sender ay si Ellen. Yan. Ito na po. Makinig po tayo at mag-comment po kung ano po yung inyong napulot sa ating DearTropa. DearTropa, ako po si Ellen, 50 years old. May tatlong anak, kasalukuyang nag-aaral pa sila. Sobrang hirap talagang magpaaral. Pero pilit naming kinakaya ng asawa ko, pero dumarating talaga sa punto na sumusuko ka na. Gustong-gusto ng mga anak ko makatapos sila ng pag-aaral. Yung isa, gustong kunin ng pinsan ko at tulungan daw niya na pagtapusin ng pag-aaral para lang may makasama siya sa bahay. Umaayaw naman ang anak ko. Kahit daw sobrang hirap ang buhay, basta magkakasama kami. Pinakamatalino sa lahat ang anak kong ito. Hindi ako mapapahiya sa pinsan ko, pero umaayaw talaga ang anak ko. Ayaw namang huminto ng panganay kong anak na lalaki at isang taon na lang naman makakatapos na siya ng criminology. Ito nga lang isa kung saan-saan pa ako humahagilap ng pangbaon. Talagang di na rin namin kaya ng asawa ko magpatapos silang lahat. Paano ko kaya makukumbinsi ang anak ko tumira sa kamag-anak ko para maabot niya ang pangarap niya? Payuhan niyo po ako. Salamat po, tropa. Ellen.
Ayan, si Miss
Ellen.
Ellen. Eh, well, Ellen, ano, hindi Ellen Joy.
Oh.
<laughs>
Ellen. <laughs>
Nako! Eh, Miss Ellen, punta ka kay Nanay Conching. <laughs>
Tuturuan ka.
Yan ang i-advise ko sa'yo.
Mm.
<laughs> Di ba?
<laughs> Tama.
Parang yung pinag-usapan natin kanina related.
Tuturuan ka ni Aling Conching paano gagawin.
Oh, paano ang tips, ano, sa pagpapaaral kahit na naghihirap.
<laughs>
Pero hindi yun ang hinihingi niya ng advice, eh, di ba?
Oo, may tutulong niya na pinsan niya.
Kundi may tutulong na pinsan.
Oo. Paano niya kukumbinsihin? Oo.
<laughs> O siya, sige, meron ba kayong naisip ng advice para sa kanya?
Oo, nako eh kasi nga may mga anak kasing ganyan na talagang nakadepende. Eh, ibig sabihin ayaw humiwalay sa saya ng magulang.
Mhm.
Na para bang pagka nahiwalay na sila is kawawang kawawa na sila o wala silang depensa, parang ganon. Pero lumalaki, tumatanda at syempre magkakaroon ng problema sa buhay o magkakaroon ng kanyang pamilya. Ibig sabihin, kailangan maging independent ka. Yun ang maging matutunan nila habang sila ay lumalaki. Eh dapat ipaliwanag nating mga magulang na darating yung panahon na magkakahiwalay din sila, kung magkakapamilya siya, kailangan tumayo sa sarili niyang paa at yun naman is yung inaano naman sa kanya ng kamag-anak is para rin sa kanya. O siguro naman mabuting tao din naman yun, hindi naman siya iaalok ng magulang niya kung hindi naman yun mabuting tao. Eh siguro eh mas mainam meron pa rin ibang kasama ka na magpapayo sa kanya para siya is maniwala na mas maganda nga na tanggapin yung alok ng kanyang kamag-anak.
So, ibig sabihin may kulang sa paliwanag?
Oo.
Or
Baka kailangan pa ng ibang tao o mga relatives o mga malalapit sa kanya na tulungan siyang kumumbinsi.
baka naman may iba pang paraan. Kaya ganun yung anak ayaw umalis sa kanila.
Eh sabi nga, kahit daw mahirap ang buhay, eh paano nga kung hindi na nga niya kaya, sumusuko na siya.
Sumusuko na, no?
<laughs> Sumusuko na siya. Pero yun lang ang paraan para siya ay makatapos.
Parang mamili ka, mag-aaral ka o hihinto ka?
Ah, yun.
Ganon.
Yun nga, yun lang. Mamili ka eh. Para sa akin eh, gusto ko na yung pumunta sa kamag-anak ko. Kung ako siya.
Oh. Baka kinakailangan muna niyang
Testingin.
testingin, oo.
Isang taon.
Testing, oo. O kaya naman, eh, baka hindi rin niya kasi nakikilala pa yung kaanak. Kaya meron siyang
Alinlangan.
oo, may alinlangan pa.
Oo. Sa bagay.
'Di ba? Parang ganun, ikaw nahihiya ka, paano makikisama?
Anong year na ba yun?
Oo. Lalo, hindi binanggit eh.
Hindi binanggit.
Siguro magka-college na.
Oo. Nasa stage ng ano.
Anong year?
Oo, pagkukolehiyo.
Oo, yung hirap talaga malaki gastos, yun na yun.
Lalayo eh.
Malamang college na, magka-college na siya.
Oo.
Kasi andyan yung gastos ng malaki, di ba? Yung pag magka-college na.
Yun lang.
Oo.
O, at saka kailangan pumunta sa ano, sa public school, public state universities and colleges.
Oo.
Kasi ang laki ng may menos mo dyan.
Namimenos, no?
Oo, kaysa sa magpi-private ka.
Mm.
Sa mga private, may ino-offer na 500 ang entrance. Pero may ilalabas ka pagdating ng mga, yung sa mga gitna ba.
Ang mga experiment o yung mga
Oo. Hindi, may ano yun, meron ding babayaran na tuition.
oh, sa tuition.
Samantalang doon sa private, sa public, oo, oo, kasi yung tertiary ay free tuition eh.
Sa public is sagot lahat, no?
So,
Parang pag scholar ka pa, meron pa siyang allowance, no?
kung mag-a-apply ka, oo, halimbawa mag-apply ka sa munisipyo, meron ka naman pwedeng makuha diyan kahit na basit laeng, di ba?
Ah.
Eh, magkano lang naman kasi
Mm.
<chuckles>
ibinibigay. Tapos pumila ka din dun sa Kapitolyo, bibigyan ka din ng basit laeng, di ba?
Kapitolyo. Oo. 1,000?
Mga 3,000 naman,
3,000?
Kasi
3,500 ganon.
Mm.
laing.
Sa isang sem.
Mm.
<laughs>
Oo, totoo pala yun, no? No, minsan kasi nagpunta ako ng Kapitolyo.
Oo.
Ano ba yung pila
Pinipilahan yan.
Mayroon,
na yun? Sabi ko.
Pinipilahan ng mga bata yan.
Oo, pinipilahan talaga.
Kaya lang nga din, hindi rin talaga sasapat yun eh.
3,000. Oo.
Di ba?
Pero malaking tulong na rin sa kanila.
oo.
Oo. Eh ngayon,
Merong reason yun kaya ayaw niya.
ayaw malayo. Or,
Oo, oo.
Oo.
kunin na lang nilang
Meron din ganun.
Ayaw malayo.
sponsor. Kung ayaw talaga, may ganun talaga kasing bata. O di kunin na lang nilang mag-sponsor. Pero kasi parang
Sponsor.
Oo.
gusto yata nung pinsan eh may makasama sa
Pinsan. May
Pwede.
ano.
makasama sa bahay. Baka naman gagawin naman siyang
Oo. Kasama sa bahay.
Oo.
<laughs>
<laughs> Di ba? O gano'n talaga.
gagawin siyang kasambahay. <laughs> Na, hindi natin alam.
Ah, wala kasama eh. Ibig sabihin, oo.
<laughs> Pero sa kanila pa rin ang tamang desisyon dahil sila nakakaalam.
Ah, so meron pala siyang obligation.
Mm.
Oo, meron pala siyang obligation pagka wari pumayag siya. Kasi yung pupuntahan niya kailangan ng kasama.
Mm.
Mm. Kasama sa bahay.
Ah, di ba? Kasama sa bahay at the same time.
Mm.
Pero siyempre, kasama na yun.
Oo, yung isa naman nakasama.
Kasama na yun basta ikaw eh
O, kung gusto mo
Kaya nga,
<laughs> oo.
makapag-aral, papasukin mo yung ganong iba't ibang ino-offer.
Totoo, totoo yun. Oo.
Pero kung may mayroon kang alinlangan, eh doon nga mamili ka, mag-aaral ka o hindi, parang ganun.
Mamili ka o hindi.
Mabigat din yung pagpapasya, di ba?
hindi siya handa.
Oo, hindi siya ready.
Ah.
Oo.
O baka naghihintay ng tamang panahon, hihinto muna.
Pero pwede rin.
Si Ellen. Ayan, taga dito ba si Ellen?
Mm.
Oo,
May
Ayan,
taga-Guimba lang siya.
kapalit.
Ellen. Yung pagkumbinsi mo sa anak mo, baka kulang pa.
May yung pagtira.
'Di ba? Oo.
Oo.
Ipasyal-pasyal mo muna siya doon sa bahay nung pinsan mo.
Tama, oo.
Tapos iwanan mo ng one week, gano'n.
Mga ilang araw para maano niya.
Magbakasyon para
Oo.
Totoo yun.
ma-adapt maka-adapt, 'di
Mga gano'n niya siguro.
Bakit ako ganito?
ba, sa sitwasyon kung talagang hirap kayong pag-aralin siya.
Mm.
Kasi Ano yan eh, dadating sa punto na magdedesisyon na yung bata na gusto niya talagang mag-aral.
Oo.
At yun ang pipili, wala siyang ibang recourse kundi doon.
Palagayan, para mapalagay yung loob.
Doon.
Oo.
Siya na rin nga magdidesisyon.
Oo.
Okay.
Oo nga.
Siguro, nakatulong ba kaya tayo kay Ellen?
Totoo yun.
Ay, oo naman.
O nakagulo tayo? <laughs>
<laughs> Gusto lang niyang magkaroon ng maginhawang
Ah,
Hindi.
pag-iisip. <laughs>
Kasi inagrihan nga natin yung gusto niya eh. Oo.
Oo, oo.
Di ba? Di ba niyo napansin, inagrihan natin doon sa gusto niya na tumira.
oo. At saka sabi ko nga, punta siya kay Kunching, Nanay Kunching.
Nakatulong ng malaki.
Oo.
Oo.
Paturo siya ng technique. <laughs> Tips.
Oo. <laughs> Sige.
<laughs>
Sige.